Kasama natin sa umaga pong ito, walang din, di ba, ang kalihim po ng Department of Transportation, Secretary Vince Dizon. Secretary Dizon, maraming salamat po sa pagtanggap sa maagang tawag po namin. Good morning po, Secretary.
Ah, Kuya Orly, ma- ma- magandang umaga po. Salamat po.
Malaman lang ho namin, Secretary, yung mainit kasi yung sitwasyon yan sa, sa Taft Avenue ba yun? Uh, yung tagpuan ng L R T one at ng M R T three na may na-discover kayong may naniningil pala doon ng halos isang libo isang araw eh.
Oo.
Kaya pala sa mga naloob nung pinapaalis ho sila sa thirty thousand a month eh.
Oo.
May mangyayari ho bang kasuhan, na lalo-talo din sa maaring uh, impormasyon na galing mismo doon sa mga nagtitinda na may naniningil sa kanila kaya gano'n ang, gano'n kakumpol, gano'n karami ang, uh, ang nasa L R T at M R T one na yan, uh, Secretary?
Oo, it- ito nga, ini- ano, no, galit na galit ako kahapon, no, ah, Orly, ano. Kasi yung mga vendor na nakaharang, ah, halos ano ah, mahigit kalahati na lang nung, nung walkway, yung stairway, paakyat ng ah, L R T, di- M R T dito sa Taft, eh nakaharang ng mga vendor.
Mm-hmm.
So nung kinausap natin, ah, kinausap naman natin ng maayos, nalaman natin na ano, na meron pa rin naniningil, no? Ang sinasabi nila, yung Metro Point Mall ang naniningil sa kanila. So pinatawag natin ang Metro Point Mall, imi-meet ko sa mga susunod na araw. At uh, aalamin natin kung totoo ba ito, no? Kasi kung totoo ito, may malaki tayong problema dito.
Mm-hmm.
Pero unang-una, uh, Orly, babalik ako dun ngayon, no? Kasi i-check ko kung yung inutos natin na tanggalin na yung mga vendor doon, eh talagang natanggal na.
Eh, sinunod. Mm-hmm.
O kasi ano eh, uh, nagpasabi tayo dun sa dun sa Metro Point Mall, pati dun sa, dun sa mga ano, na hindi pa pwede doon. Kasi ano, daanan ho ng tao yun eh. Wala, dapat walang obstruction doon eh. Kaya minsan, nag, naglalo na sa rush hour, kawawa yung mga kababayan natin, nagsisiksikan dahil nga dito sa mga vendor na hindi dapat nandun. So, babalikan ko ngayon, ngayong umaga, tapos tinatawag ko na yung Metro Point Mall. No?
Mm-hmm.
Aalamin ko ano ba talagang nangyari dito. Totoo ba na naniningil sila ng ganong kalaki dito sa mga vendor na ito?
May mga reaksyon kami natanggap eh habang nandun ka kahapon na uh, Secretary, kaya nagulat din ako na maaring hindi lang siguro yung tinuturo ng mga vendor ang ating uh, uh, nakikitang dahilan kung bakit may mga ganyan pong dahilan ng pagsisikip sa M R T at L R T, kundi pati na rin daw po sa ilang mga nasa local government. Siguro uh, pwede rin tingnan yan, Secretary.
Posible po yan.
Uh,
Posible po yan. Makikipag-usap po tayo kay uh, Mayor Emi Calixto, no, ng uh, Pasay.
mm-hmm.
Kasi unang-una, ang mga espasyong ganyan, talagang hindi pa pwede. Halimbawa, yung mga footbridge ng M M D A, nakita naman nun natin kung gaano kakitid yung mga iyon.
Eh hindi po pe- pwedeng merong mga nakabalandra doon kasi kawawa ho yung mga kababayan nating dumadaan doon araw-araw.
Mm-mm.
No, meron naman dapat dapat kung kung bibigyan natin ng oportunidad yung mga kababayan nating kumita at magbenta, eh dapat meron silang designated na area.
Mm-hmm.
So, naiintindihan ko naman, no, yung yung sitwasyon ng mga kababayan natin doon na gusto lang namang mag, magkabuhayan.
Okay.
Pero hindi dapat, dapat sa tamang lugar, hindi dapat doon.
Uh, uh, Secretary, ganito rin ba ang inyong inaasahan sa ilang mga footbridge, lalo na yung mga nasa malapit sa M R T at L R T?
Ayun, nak- nakikipag-usap po tayo ngayon kay Chairman doon, no? Napakalaki po ng tulong niya sa atin. Pero kailangan ito, ano, no, mag-usap-usap ang national government, kunyari yung footbridge, ang in charge dyan, M M D A, yung M R T, L R T, kami sa D O T R.
Mm-mm.
Pero kailangan din ng local government uh, assistance kasi ano eh, kailangan tulungan naman natin yung mga kababayan natin, no? Uh, kasi lalo-lalo na constituent yan ng mga local government natin. Kailangan mag-designate tayo ng mga area kung saan doon lang sila pwede magbenta. Hindi hindi pa pwede dito sa mga lugar na dinadaanan ng mga kababayan natin na napakakitid na.
Mm-hmm. Eh, sa wikang Ing- sa wikang English, Secretary, yung mga lugar na beyond the commerce of man.
Yeah, yes, correct, correct.
Dapat wala sila doon. Oo.
Tama po. Tama po, Kuya Orly.
Okay. Secretary, um, ma ma maiba lang ako. Uh, kahapon, yung mainit na balita, yung may pumasok sa Skyway, tapos yung nag-trending na nakipag-away dito sa may Morato area.
Skyway, oo.
Nakipag, nag-report na ba? Nakipag-ugnayan na ho ba sa L T O dahil sa kanilang lisensya suspended?
Tinatawag po yung nag-counterflow ngayong araw.
Mm.
Ngayong August twelve yung hearing sa L T O. So, malalaman natin ngayon kung ano ang ano, no?
Okay.
Kung ano ang uh, magiging resulta ng hearing at investigasyon ng L T O.
Mm-hmm.
Uh, pero ano, uh, uulitin ko, no? Hindi hindi ordinaryong traffic violation yung ginawa ng Mister Nazareno sa Skyway ng alas tres ng ng madaling araw, no?
Oo. Y- y-
Hindi to hindi to ordinaryong kalye na nag-counterflow ka lang dahil oo, ito expressway po ito, highway.
Kaya nga eh.
At kitang-kita natin yung ano, no, yung ginawa nung uh, motorista na hindi man lamang nagminor, uh, hindi man lamang huminto sa shoulder.
Mm-hmm.
May shoulder naman ang mga expressway, ang mga highway natin eh.
Mm-hmm.
Tapos naga naga-high beam pa nung kanyang headlight, para bang pinapatabi pa niya yung mga ano.
Mm-hmm. Para <laughs> oh, para tumabi kayo, huwag niyo akong harangan. Paano ang dating eh.
Oo, exactly.
Yung ano, yung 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 problema dun sa nangyari sa Morato, yung, yung parking din ang problema, yung malimit na problema.
Sakto, no? Hindi pwede yun.
Eh. Na, nakipag-ugnayan na ho ba 'yon? Yung uh, hindi pa.
Hindi pa. Hindi pa po. Ah, in fact, ngayon ko lang narinig ito sa'yo. No? So, aalamin ko kung ano nangyari sa Morato ah, para ano, para ano hindi natin.
Okay. Understood. Mm.
Ang, ang, ang kabilin-bilinan nga kasi ng Pangulo uh, Orly, no, is
Mm.
Kailangan panatilihin natin yung safety ng mga kababayan natin sa kalye. At ang number one na requirement sa safety, eh lahat tayo eh dapat sumunod.
Mm.
No? At dapat lahat tayo may disiplina sa kalye at walang nang-aabuso. Ngayon, kung may nang-aabuso, merong hindi sumusunod, grabe ang mga violation, kamukha nung ginawa dun sa Skyway, eh, pasensyahan tayo kasi tatanggalan talaga namin kayo ng lisensya. Kasi ang ibig sabihin nun, wala kayong karapatang mag-drive sa kalye kung hindi nyo kayang sundin yung mga uh, batas natin sa kalye at saka mapang-abuso kayo.
Nagmaneho. Mm. Ah, Secretary, meron na ho ba kayo natukoy sa posible nasa likod ng hoarding ng uh, beep card ng M R T?
<clears throat> Ah, eh, yun po, no? Yun, malaking problema yan, no?
Mm.
Kinausap ko na ang B I P kahapon, no? Ah, mukhang merong sindikatong umiikot sa mga M R T at L R T station na talagang ina, hino-hoard itong mga beep card.
Okay.
Marami silang mga, marami silang mga ano, no, mga, kumbaga, mga, mga, may mga, may mga empleyado sila, no, na pumupunta, inuubos yung mga beep card dito sa mga, dito sa mga ano, no, sa mga vending machine natin sa, sa M R T at L R T.
Namamakyaw. Oo. Okay.
So, kailangan talaga, ano to, no, kailangan buwagin natin tong sindikatong to. Pero ang sabi ko din sa B I P, wala namang magiging sindikato kung supisyente yung supply. Kasi kung supisyente yung supply, hindi, hindi, wala, walang bibili sa online, sa Lazada.
Mm. Mm.
So ano to, kailangan marami tayong mga iba't ibang gagawin dito, number one, no? Uh, babantayan na natin yung mga, na-pinpoint na natin eh, yung mga madalas na pinupuntahan nitong mga sindikatong to, no, na nag-hoard.
Aha. Oo.
Maglalagay na tayo ng ano, no, ng C C T V tsaka gwardiya. Babantayan na natin itong mga vending machine natin na madalas pinagkukuhanan ng mga ano, no, ng mga beep card. Saka magli-, maglilimita na tayo.
Hindi ko ma hindi ko maano uh, hindi ko kasi maano, Secretary, dahil isa lang naman beep card sa isang pasahero, di po ba? At gagamitin naman niya yon.
Tama.
So paano siya maaaring bumili ng sobra-sobra sa kinakailangan niya gamitin sa isang biyahe lang?
Marami hong ano, mukhang marami ho silang mga, maraming tao silang kinukuha.
Mara- maraming paraan, ha? Ah, ba't talaga naman?
Siguro mga, minsan yung mga tambay sa kalye, kinukuha nila, bibigyan nila ng, bibigyan nila ng twenty pesos, tapos oh, bumili kayo.
Mm. Mm.
Kasi Kuya Orly, ang bentahan, three hundred eh. Pero ang presyo lang ng beep card, thirty eh.
Naku, <laughs> kaya naman pala.
Times ten eh.
Ay, nako.
Uh, ang dami talagang ano eh. Tapos ikalawa, uh, tatawagin ko na ang P N P Cybercrime.
Mm.
At uh, tatawagan na itong mga Lazada, Shopee. Papatake down natin itong mga site na to na nagbebenta online.
Online. Oh, okay.
Kasi ano eh, uh, alam mo, minsan talagang ano eh, matigas ang ulo nitong mga kababayan natin eh.
Oh.
Na ano eh, talagang ano eh, Tapos ano, oo, kailangan turuan ng leksyon.
<laughs> Kailangan turuan ng leksyon. Uh, Secretary, uh, uh, uh,
Tapos, ang aanuhin natin, yung ma-, yung, yung beef, kailangan din, sufficiente yung supply.
mm.
So, gagawa natin ng paraan yan.
Tama po.
So, yung tatlong bagay na yan, sisimulan na natin gawin.
Okay, huling tanong na lang. Naku, dami ko pang tanong. Labing lima to eh. Isa na lang.
Okay lang.
Isa na lang. <laughs> Isa na lang, Secretary.
Okay lang po, Kuya Orly. Walang problema.
Yung, ito, ito yung, yung kahilingan na dagdagan ng piso. Kahapon yata nagpetisyon yung mga grupo ng transport, Jeepney Transport Group. Uh, sa tingin niyo ba mapagbibigyan po ito ngayong uh, napaka, napaka ano naman, hindi naman matatya naman ang presyo ng mga petroleum products?
Oo. Una, una ho, no, um, ito pong kasing decision, decision na to ng pag-increase uh, ng fare, hindi lang po ito sa D O T R. So, tayo po ay dumulog na ho tayo sa ating economic team sa pamumuno ni Secretary Recto, ni kay Secretary Frederick Go, ah, para po ano, no, tignan kung pwede nating uh, pagbigyan itong hinihinging one peso fare increase.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi alam niyo naman, no, ah, kahit na malaki na ang binababa ng presyo ng mga bilihin natin, ah, lalo na yung pagkain, yung bigas, pero ano pa rin, no, mataas pa rin kasi, no, at hirap pa rin ang mga kababayan natin.
Mm-hmm.
So, kailangan nating balansehin to. Tsaka, sa pagkakaalam ko, nakipag-usap ako kay Secretary Sharon Garin ng Energy ah, kahapon, eh parang may ina-expect po tayong rollback ata this week at sa mga susunod na linggo.
Oo nga po.
So, siguro po ano, sa mga kasama natin sa transport sector, ah, ah, maghintay lang po tayo, pasensya na po, pero hindi po to ano, no, ah, immediate na decision na D O T R lang ang pwedeng gumawa.
Mm. Okay, Secretary, maraming maraming salamat sa inyong pagkakaloob ng pagkakataon. Sa ulitin po, sir, yung nakareserve kong eight question and sa <laughs> part two tayo.
Paulitin po. Sige po. Wala pong problema.
Secretary, thank you po. Thank you po. Thank you po, sir.
Kuya Orly, God bless po. Ingat po kayo.
Iyan, ako. Maraming maraming salamat sa pagtanggap sa maagang tawag. D O T R Secretary Vince Dizon ang inyo pong napakinggan.
Buena Manong
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.